So may nagtanong sa comment, guys, about doon sa star. Sabi niya dito is, "Ma'am, nakapag-set up na ako ng payout account pero wala pa sa minimum threshold ang star ko. Ma-expired ba kaya yun, ma'am?" So ang sinasabi niya dito, guys, nakapag-set up na siya pero wala pa sa minimum threshold. So, ibig sabihin, wala pang $25 yung star niya pero nakapag-set up na siya. So ang sagot ko po dyan, guys, is hindi na po yan ma-expired as long as nakapag-set up na tayo ng ating payout account. Kasi for example, ngayong buwan, mayroon ka ng $5 doon sa star mo, papasok na yan doon sa payout account mo. And then, ganun ulit next month. Kapag may $5 ka ulit next month, papasok ulit siya doon sa payout account mo. So, meron ka ng $10 in 2 months. Pero, kung hindi mo pa rin siya, wala ka pa rin sa minimum threshold ng 1 year, hindi pa rin yan mawawala, guys. Naandun lang yan. Basta nakapag-set up na kayo ng payout account nyo. So, bakit nga nawawala ang star natin? So dito naman, mawawala ang star natin, yung mga binigay sa atin na mga star, kung hindi pa kayo nakapag-set up ng payout account nyo within or 180 days. So dapat, guys, kapag may set up na kayo ng star, dapat i-set up nyo na kaagad para yung mga star nyo, papasok na siya doon sa payout account nyo. Hindi na yan siya mawawala. Dahil sayang lang, guys, kapag hindi nyo pa yan na-set up hanggang 6 months or 180 days.